Cancelin mo lahat ng mga lakad ko ngayon. Gusto ko makipagkita sa anak ko.
Senyor? Ipagpaumanhin niyo po, pero kung mamarapatin ninyo, mapag-aalala niyo ako sa gusto niyo mangyari. Masyado na kayo napapalapit sa Elias na yan. Kailangan po mag-ingat na kayo.
Anak ko siya. Ama ako. Siguro naman naiintindihan mo kung bakit ko ginagawa to.
Opo, senyor, naiintindihan ko. At alam ko naman na gusto niyong mas lalong makilala si Elias. Pero hindi pa pwedeng malaman niya ang anumang koneksyon ninyo sa Golden Scorpion. At malaman ang tunay niyong pagkatao. Malalagay po tayong pare-pareha sa alanganin.
Huwag mo akong tuturuan, Hugo.
Pagpaumanhin po. Pero kapakanan lang po kasi ng grupo ang iniisip at inaalala ko.
Gusto kong mapalapit kay Elias. Gusto kong maparamdam sa kanya na ama niya ako sa paraang kaya ko.
Sige po, masusunod kayo. Ihahanda na namin ang sasakyan.
Bilisan mo. Gusto kong makita anak ko. Kontakin mo agad. Baka may lakad siya.
Kikitain ni Papa ang anak niya. Susundan ko siya. Kailangan kong malaman kung sino at taga saan itong sinasabi niyang anak. Balakid siya sa mga plano ko. Ako lang ang dapat na tagapagmana ni Papa.
Sir, pasensya na ho kayo. Nalito ako. Sir Carlos, pasensya na ho kayo, nalito ako. Ano ba sa atin?
Okay, kararating ko lang din. Huwag na tayo magsayang ng oras. Magpapatulong sana kasi yung pumili ng motor eh. Sa tingin mo ba magugustuhan to ng anak ko?
Oo naman, sir. Napakaganda ho ng motor na to. Totoo nga yan, sir. Yan ho yung pinapangarap ko talagang motor. Kaso, napakamahal naman, kaya di ko talaga nabibili. Pero sigurado magugustuhan ko yun ng anak niyo.
Kailan ka pa nahilig sa motor?
Bata pa ho, sir. Bata pa lang ako, nakahiligan ko na yung pagmumotor. Ang sabi ko sa akin ng nanay ko, baka daw nagmana ako sa tatay ko dahil ganoon din ho siya eh, mahilig sa motor. Pero hindi ko na ho inabot yung tatay ko, sir. Na-aksidente ho siya sa motor bago pa ako pinanganak. Namatay na ho siya.